Hello po, magandang hapon sa inyo mga guys. So meron tayo ditong isang M6100 na rear derailleur. So ang issue nito is issue plus, sorry. Ayan o. Ayan. So kay Sir Philip Mordilla pala to. So from Miagao. So dinulong niya kanina umaga. Kasi daw, ang problema nito ay hindi na bumabalik. So nakita niyo naman, ayan na. Nagapilit siya. Sabi ko sa kanya, pag magkadto siya di sa mga guys, no, magdala siya ng WD Kota. <laughs>
Gago!
So bubungkagin natin ito mga guys, no, para pakita natin sa kanya kung kaya natin ayusin. So tara, let's go! Ay, unahin natin yung mga pulley. Ayan. Kaya ito unahin mga guys ha, pag magbaklas kayo. So dinulong ni sir dito sa atin kasi sa kanila daw ay walang gumagawa ng driller. Wala nagbubukas ng driller. Ayan. So yung likodan is Stone yung ginamit niya na brand mga guys. And then ito is original pa. Ayan. Hindi talaga mga guys tanggalin to kasi para magano tayo mamaya. Hindi na ito masagabal. Ayan. Op! Wow, sobrang tiga na talaga guys.
Wow!
Charan! So ito mga guys, okay naman oh. Wala naman ditong kalawang. So pero kailangan pa rin natin buksan kasi dito yan sa loob eh. Dito yan sa loob yung problema. Yun, ayun na, nakita nyo, lumiso siya. Ah! Grabe, tumigas talaga oh. Ayun na. Naku po, ayan na po yung sinasabi ko. Pag mahilig kang gumamit, pero may naulanan, wala maintenance, amo ni siya. Nan, gapilit iya spring sa sulod oh, puro kalawang ang bilatibay oh.
Gago!
Okay, basahin muna natin to. Yun na. Ito pa. Yun. Yan talaga dapat.
Gamay galing ang tiga
Ito pa.
ang tiga na paggamit.
Yun. Sabi, diba? Yun na. So, ayan na po. Nabasa na natin.
Oo.
Unti-unti na lang natin to kasi matiga ito.
Kay hindi abi finish na iya kay TV na nga ang hardware na nga pwede sa
Itong problema minsan. Oh. Yan. Minsan ito yung matiga. Oh. Kabay pamukas na niya. Na. Biyak ba spray na biyak. Oh, grabe tagok yo. Eh. Spray.
Nako na. Nice. Thank you, Lord. No kasi namon guys.
Sana all.
So, ayan na mga guys, natapos na natin lahat limpyuhan. So, ibabalik na lang ni Maninoy ninyo. Lalagyan na lang natin ng pampadanlog and then success natin ginawa. So, tara, kapit na natin to. Iatag na kay Idol karon. Una, para hindi madaling mag-stack up ang ating rear derailleur.
Ang kulang ko
Ito yung nangyari kanina eh. Nag-stack up siya dito. So, lagyan natin ng pampadanlog before natin ibalik.
Sila tanan.
So, ito pa yung pares niya oh. Ayan. Lagyan natin ng pampadanlog.
530 ang ano?
Dito yung mga guys.
Ang guma?
Oh.
580. Ah, 580.
Yun!
230 ang interior.
Surbol surbol. Ito na po siya kanina yung nagapilit ang iyang cage nila. Oh. Okay. Ayan. Hanggang dito yun. Oh. Yun. So, gamitan natin ng clutch. Ay, ayaw. Yun. Nakita niya? Gumagana. So, kabit na natin para gumanda yung mukha niya. So mga guys, ito na po yung M6100 natin na ginawa kanina.
May pa May pa.
So okay na okay na po. So thank you so much kay Idol Boss Felipe.
Ang darkness na ang zooming magyapon.
So thank you so much. Sa susunod na naman ulit. Ito na.
Ang dahil pindot ko lang.
Ayos na. Lipay ka na. Bye!